Guys, this is my video for today. Maghanap tayo ng cherry blossom, guys. Meron ng cherry blossom dito. Nag-cherry blossom na pala dito sa kabilang park. Yan, oh. Puti. Hindi maklaro kasi madilim na. Yan, pula. Ay, violet pala. Ito, puti. Ayan, guys. Maganda ang cherry blossom. Ayan, guys. Oh, oh. Look at that. Ayan, ang ganda ng cherry blossom. Ayan, makapal-kapal na yung bulaklak dito. Ayan, guys. Ganda. Ayan, dito sa kabila. Punta tayo. Mayroon na dito ang cherry blossom, guys. Ayan, pinalapit ko na yung camera, pinalaki ko. Ayan, guys, oh. Nag-cherry blossom na dito sa kabilang park. Doon sa kabila wala pa. Ayan, may bulaklak na, guys. Ayan, oh, ang ganda. Oh, see? Look at that. Very nice. Cherry blossom is perfect flower. Ayan, doon din sa kabila. Oh, ang ganda, di ba? Oh. Dito sa kabila, guys, wala pa. Ito lang. Namulaklak isa. Dalawa. Doon sa kabila. Tatlo. Apat. Lima. Ayan, guys. Ito, marami siyang bulaklak. Ayan, ang dulo. Ang taas. Ayan, guys. Napakagandang cherry blossom. Ayan, ganda. Ayan, lumiit na yung camera, guys. Ayan. Punta akong merkado, guys. Palengke. Bibili ako ng ano, mais-snack ni tatay. Ayan, dadaan lang ako dito kasi namukadkad na yung cherry blossom. Ayan na, guys. May nagduyan-duyan doon. Sarap nga magduyan-duyan. Mm. Ganda na dito. Pasyalan. Kunti na lang lamig pero malamig pa rin. Yun lang, guys. Ito lang ang aking video ngayon. Bye-bye na sa lahat. See you my next video.